Okay. Guys, mag-unbox tayo. Mag-unbox tayo ng in-order natin sa shop. Ito ang aking anak na maganda. Kuha tayo ng gunting para magupit ang... Pakihawak nga ito, nak. Gugupitin ko lang to.
May istorya yung in-order mo na yan eh.
May istorya kasi to. May nag-alok sa amin dito ng ganito.
two eight.
Ano ba tawag dito, ma?
Water sprayer.
Water sprayer. two eight daw. Tapos binigyan pa kami ng discount. Ginawa niya, sabi niya, sige, bibigay ko na lang sa inyo ng one two para may pangkain lang daw siya. Di, bibili na sana kami. Tapos, pina-check ko sa asawa ko sa Shopee. Pag-check niya sa Shopee, meron palang tag three hundred na ito.
Yun na yun. Walang
Tapos, meron din ano, ito kasi tagpa five hundred kasi ano to eh, dalawa yung battery. Pag dalawa yung battery, mas mataas ng konti. Kapag ka yung ano naman, yung ay, balang ginawa na ng asawa ko, di na namin kinuha yung in-order niya. Tapos, binigyan niya na ng pangkain. Kasi sabi niya nga, kaya kami binigyan discount kasi pangkain. Binigyan na lang ng asawa ko pangkain. Yun. Tapos, umorder kami dito sa shop. Ngayon, tignan natin kung
malaki pa rin naitipid ko kasi two eight two.
legit. Tignan natin kung legit ang water sprayer. Uy! Nakikita niyo ba yan?
Dalawa baterya?
Uy, isa lang baterya eh. Bakit isa lang baterya?
Kinain ko yung isa?
Guys, isa lang baterya.
Pero dalawa ba in order?
Oo, oh, five hundred yun eh. three hundred plus dapat pag isa lang baterya.
Okay.
Eh, two hundred. Ewan ko, bahala.
Okay, hindi siya legit, guys.
Uy, anak, ito na rin ito.
Hindi legit.
Oo, oh, wala na tayong magagawa dyan. Alam mo naman mga Shopee, Shopee. Eh, itong, ito yung charger na ito.
Hindi, ano,
Eh, ang dami ko na ito. Eh. Dapat sinabi na lang nila na minus na lang yan.
yung baterya na lang talaga tinanong.
Sabi niya, yung wire. Kasi ito, ikakabit mo dito. Dito, dito, dito. Hindi, meron pa palang connection to. Ito, ano ba to sabon? Ha?
Sabon? Ano sabon nilalagay? Powder o ano?
Ito, ang daming kung ano nang yung ano.
Paano kaya to?
Okay na to, guys. Hanggang dito na lang kasi nangangawit na ang aking camera women. Ang aking, ang aking baby Sam.
Di bali, ano na lang, i-report na lang natin, wala isang baterya.
Ano yan?